To guys, good afternoon. Eh, ngayong umaga or oo, ngayong umaga. <laughs> Nawala tuloy sa isip ko. Ngayong umaga, mayroon akong ipapakita sa inyo kasi nagsisimula na naman akong magtanim. Ayan, mga pots ko nire-ready ko. Ayan, may ano na ako saluyot. Tatlong puno yan. And then dito, nag ano na ako dito, nag, nagpunla na ako ng ng bell pepper. Yan. Pero itong bell pepper ngayon, hindi ito para para yung pabungahin, kundi yung gugulayin yung dahon niya. Kasi pag pinabunga ko yan, hindi din naman namin makain kasi hindi hindi siya ganun kaganda kasi nga 'di ba, ano lang naman yan, yung tawag nito, yung wala siyang nilalagay na kung ano, wala akong nilalagay kundi sa lupa lang. So medyo ano siya, yung yung kusog kung baga sa amin. Ayan, mga nire-ready ko na. Ang ilagay ko dito sa dalawang ito ay kamatis. Nag-decide ako na maglagay na lang ng kamatis na kahit dalawang pot. Yan. Para kasi, para lang may i-grow ako kasi hindi naman kami kumakain talaga ng kamatis eh. Tapos, ito yung aking pinya. Yan, inayos ko na yung pinya ko. At tapos yung isang pinya ko, nagsisimula na kasi ako eh. Ayan, nakita nyo yung pot ko oh. Tamo. Nire-ready ko na yan na pag tumubo yung aking bell pepper, ilalagay ko dito. Kaya naka-ready na yan. Tapos itong pinya ko na isa na gusto kong ipakita sa inyo. Ayan na siya guys oh. May na bulaklak na. Ay, bulaklak ba tawag doon? Di ba nagsisimula na siyang mag, magkaroon ng bunga? Kaya nga pinakita ko kay Rina, hindi pa siya nakakakita daw ng, ng pinya na ganitong puno ng pinya. So sabi ko sa kanya, ayan, mak makikita mo ngayon ang pinya kung paano siya mag, magiging fruit. Kaya ayan oh, yan, nagsisimula na siya. At tapos siya ang aking mga succulent. Ito. Nagsisimula na uli ako, di ba? Halos lahat ng, ayan, nilagay ko na yung aking jade plant sa labas. Ayan oh, yung succulent ko namumulaklak na naman. At alam niyo na, pag yan ay natapos ang pamumulaklak, patay na. Kaya nag, nagtanim uli ako ng panibago dito. Kasi nung gera, di ba sabi ko, namatay lahat ng tanim ko. Kahit anong gawin ko, kahit diligan ko or ano, namamatay talaga. Kaya ngayong summer, saka nung gera at saka ano yun eh, yung winter, siguro sa lamig din, namamatay. At saka ayan, tumubo na yung mga saluyot ko dito. Di ba dati may tanim ako dito saluyot, tapos hinayaan ko siyang yung matuyot. Tapos yung bunga niya, ayan, tumubo na, ang dami. Pero nakalagay na ako doon, tatlong pot lang, tama na sa akin. Kasi yung mga kaibigan ko naman dito, hindi naman sila kumakain ng saluyot talaga eh. Ako, ilalagay ko lang yan sa, mag, maglaswa pa ako guys.
Ayan, ipakita ko sa inyo yung aking papaya. Ito na siya ngayon, nabubuhay na uli. Kasi namatay ito nung gera at saka nung lamig din ng winter. At ito, nagtataka ako kung ito ba ay parsley or what. Kasi tumubo siya dito eh. Ang alam ko dati, may tinanim ako na parsley doon sa lupa doon na walang tumubo. Ngayon, nung inayos ko yung aking, naglagay ako dito ng, nag-ambak ako ng, tu, ng lupa kasi dinagdagan ko yung lupa ng papaya. Tumubo siya oh. So, hindi ko alam. Parang parsley eh. Diba? Inamoy-amoy ko naman, sabi ko parang parsley. So, yun lang sa ngayon ang aking tanim. Nire-ready ko lang yung tanim. At saka, ito ang gusto kong ipakita sa inyo. Yung aking onions, green onions. Di ba may tanim ako dati last year dito ng green onions? Kaya hindi ako bumibili ng green onions kasi may sarili akong tanim na uh, organic. At ang ipinagtataka ko, first time ko rin ito na mangyari. Di ba pag nag-ano ako, pinuputol ko lang yan para magsalinsing uli. Ngayon, nung nakaraang two weeks ago, nagputol ako ng dahon kasi may tatlong puno pa ako eh. Ayun siya, nung pinutulan ko ng dahon guys, yung pinakadulo niya, nagbulaklak. Ayan oh. Ayan, bulaklak. Hindi ako pa nakakita ng bulaklak ng onions. Ngayon lang, kaya hinayaan ko siya. Kasi gusto kong makita kung ano ang bulaklak ng onions. Ewan ko sa inyo kung nakakita na ako yun ng bulaklak ng onions. Ako hindi pa eh. First time to. Kaya hayaan ko siyang magbulaklak para makita kung ano ang bulaklak niya. Dapat sana, ano ko na to eh, bunutin ko na lahat kasi gusto kong baguhin ito. Maglalagay uli ako ng onions dito para hindi na kami bibili ng sibuyas dahon. Pero, inaantabahin ko lang na mamulaklak siya. Yan. Ayan na siya. Medyo mag-o-open na oh. Ito hindi pa. Yan. So, yun na. Ipapakita ko sa inyo. At, ang isa pang ipakita ko sa inyo ay, ito oh. Diba dati yung, yung, hindi ko makita ah. Yung, ano ni Rina, yung mga stuffed toys niya dito. Yeah. May mga stuffed toys pa din, diba? May apat pa. Pero yung dalawang malaki na kanina na nagawan kong, tawag ni, na-convince ko si Rina na itapon. Kasi di ba ang dumi-dumi na nun. Ayaw niyang itapon. Tamo to, gusto ko sanang itapon. Ayaw niya, wag na daw, tama na lang daw muna yung dalawa. So siguro, eh, unti-untiin ko na lang. Tapos, kasi ito ang pinaka main reason kung bakit pinatanggal ko yun. Nakapulot kami ni Rina nito. Nakapulot kami ng mga upuan na to. Apat yan. Ang ganda pa, diba? Eh, kasi sabi ko, magsa-summer na, ilagay ko dito sa labas. Sa labas ilagay ko. Ngayon, eh, Yan. Ngayon, tapos itong center table, nilagay ko dyan. Kasi sabi ni Rina, pag magkape-kape daw may patungan na, na ano, na, ng baso niya or ng mug niya. Pero, nilinis ko na yan kahapon. Pero gusto kong lagyan ng sapin para maganda-ganda naman tingnan. At saka, lagyan ko ng tanim. Sana tumaba yung tanim ko. Ayun, kaya siya na-convince na itapon yun. Kasi di ba dito harang malaki, malaking dalawang malaki dyan. Eh, pag umupo kami dito sa chair, nabubunggo kami dito kasi ang laki nun. Kaya sabi ko sa kanya, na-convince ko siya nga, tanggalin na kaya natin kasi pangit. Pumayag naman. Tapos itong dalawa gusto kong tanggalin. Sabi niya, wag na muna yan. <laughs> So ayan, unti-untiin ko na lang. Kahirap talaga pag nakaano na si Rina sa mga toys na ito. Kahit hindi na maganda, kahit parang basura na, parang basura, basura na talaga. Pero hindi ko siya ma-convince na tanggalin eh. Mabuti nga itong dalawang malaki dito na sobrang pangit na tingnan. Eh, napapayag ko siyang itapon. Kasi gusto ko itapon dito, gusto kong i-convert ito na parang extension ng terrace ba, para pag summer, pwede kaming umupo dito, di ba? And ito pa yun guys, oh. Ito pa yung mga mga stuffed toys, oh. Ayan, may nakita kayo. Isa, gumagapang. <laughs> Pinagapang niya dito, ayan. Pinagapang niya yan hanggang doon. 'Di ba kahit hanggang nga doon sa may terrace namin sa main door, meron, may mga naka-hang na mga stuffed toys. Hindi ko pa mapatanggal sa kanya. Ayaw pa niya. Kaya ayan siya guys, oh. Tingnan niyo, 'di ba? Ayan, oh, hanggang dito yan. Hanggang dito yan. Ayan, hanggang doon do yan, oh. So, hindi ko pa ma-convince siya na tanggalin. Eh, ito okay-okay lang kasi medyo okay-okay pa yung tsura ng stuffed toys. Pero yung doon sa tapat, hindi na talaga eh. Pero, hindi ko siya ma-convince pa na tanggalin. So, yun lang guys, ang update ko dito sa garden ko at saka yung sa pagbulaklak ng onions. Yun ang inaabangan ko eh. Ipakita ko sa inyo kung ano ang bulaklak ng onions na yun. Kasi first time ko rin na makita yung bulaklak ng onions eh. Hindi ko nga akalain na mamumulaklak siya. So, yun lang. Salamat uli sa pag pagpanood uh, ng aking video. Salamat, salamat. At sana naman ay madagdagan pa yung subscribers ko. Thank you. Bye. See you.